Dito sa studio ngayon may kasama tayo na isang talented dancer, choreographer pa, who actually choreographed for celebrities, ha, bongga. At isang content creator na nagpasikat ng maraming dance challenges sa TikTok. Yan. Pero bago tayo makiindak sa kanyang dance performance, ay makikipagkwentuhan muna tayo sa kanya. Welcome dito sa studio, Dan Jaztin Dolores. Magandang umaga.
Hello po. Hello po, good morning po, good morning.
Good morning. Okay, matagal ka nang sumasayaw and I believe dalawa ang grupo mo, no?
Yes.
Member ka ng dalawang grupo. Okay, kwento mo naman kami sa naging journey mo bilang isang dancer.
Nag-start po yung pagsayaw ko nung grade 10 ako and then after nung pandemic, nagkaroon po ng pandemic kasi and then nag-start ako na mag-TikTok, ayan. Kasi nakita ko yung TikTok sa isang app sa social media and then naengganyo akong gawin na, "Ay, parang ang dali nitong TikTok, ah, magawa nga," ayun. And then yun, nagtuloy-tuloy na siya. Nung una ano lang, for fun and then nung nakikita ko na dumadami yung views ko gano'n, sabi ko, "Ay, puwede ko 'tong i-ano, pagkakitaan," gano'n. So, inano ko siya, pinursue ko siya hanggang ayun, nakuha ko yung inaasam ko na views, gano'n. So
Wow. Ilang views tong inaasam mo? Ilan ang na-achieve mo?
actually nung una lang, around ano lang, mga 1K gano'n.
Oo.
And then hindi ko in-expect na meron akong isang video na umabot po ng million views.
Wow! Okay. Eh, well, isa ka rin choreographer, 'di ba? At I believe may mga nakatrabaho kang mga celebrities.
Yes. Yeah.
Ano to, after na ang pag-post mo ba ito ng TikTok?
Meron po. Actually nung time na talaga na sikat na yung mga video ko, yun.
Wow! Okay, sino-sino tong mga celebrities na na-choreograph mo?
Saka yung last year po si Myrtle Sarrosa, ayan. Ako po yung nag-choreograph nung Better Run na music niya.
Ano, kinontak ka niya para i-choreograph mo siya?
Actually, I have a coach and siya yung nagsabi sa akin na gawan ko ng choreo yun.
Wow, ang galing.
So, bale pinagtulungan namin dalawa yung choreo. Yan.
Nakaka-proud naman yun, ano? Okay, bukod sa pagsayaw, nursing student ka rin, tama ba?
Thank you po. Yes.
Paano mo napapag-balance yun? Paano yung focus mo to be a dancer and the same time student?
Mm.
Paano mo siya nababalanse sa buhay mo?
Actually po yung school ko naman hindi naman siya tumatama when it comes sa dancing ko po. Kasi yung dance ko po, every night siya and then yung school ko every morning.
Oh, so hindi ka natutulog?
Hindi. <laughs> Nagpapahinga naman, oo.
<laughs> Konti lang, meron naman. Sikat ka rin sa TikTok eh, di ba? So marami ka ng mga ginawang dance challenges.
Yes.
Can you tell us more about it?
Yung mga dance challenge ko po na nag-trend is mostly more on Chris Brown. Pero yung pinaka nag-trend ko talaga is yung kay Charlie Puth tsaka kay JK ng BTS, yung Left and Right.
Oh. Pwede bang pakita mo sa amin yon? Kasi syempre very curious kami anong ginawa mo doon.
<laughs> Okey, sige po. Sige. Ah
Sige. Game.
Nako, <laughs> Alright! Ang galing. So, nakailang views yan?
Nasa around 2 million ata. Pero yung gumawa ng mga videos, more of 7 million na. Yung gumawa, all over the
7 million! Okay, anong tingin mo naging sekreto mo kaya nag-viral ito?
Catchy po yung moves na ginawa ko. Ayun.
Nako, kayang-kaya ko kaya yan. O sige.
Yes, kayang-kaya mo. <laughs>
<laughs> Alright, please invite mo naman natin mga ka-RSP na i-follow ka sa iyong social media accounts.
Ayun po, hi guys, my name is Dan Jaztin Dolores. You can follow me on my TikTok, Instagram, and YouTube. Yan.
Ayan, and medyo nabitin kami sa moves mo kanina, kaya syempre hindi pwedeng hindi natin makita ang full paghataw mo dito sa dance floor. Take it away, Dan Jaztin!
It's time to boss up. Fix your credit, girl, get at it, get your bag up. Hit that gym and get back fine. Go get that degree, go girl, focus on me. Unlock potential that you didn't know you had in you. That, hey. Oh yeah, it's time to mix it up and get your glow, girl. I know that you gon' get it, you got so much. Don't let nobody tell you that it's over. Girl, it ain't. I want you to know that, girl, you got it, you got it. Oh yeah, yeah, yeah. You got it, you got it. Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, you my little baby. I'm gon' make it known. I'm gon' make it known. Let that hate, girl, what is he gon' do? Oh yeah, it's time to mix it up and get your glow, girl. I know that you gon' get it, you got so much. Don't let nobody tell you that it's over. I want you to know that, girl, you got it.